Magandang hapon mga boching, meron tayong pasyente dito, A D B one fifty. So ang reklamo ni sir, pagka nagpo-full throttle siya, umaatras-atras yung motor niya. So dinala sa, sa atin ni Boching, uh, tapos sinalpakan natin ng diagnostic tool. So ito siya. So bago kayo maggalaw-galaw ng kung ano-ano, i-diagnose nyo muna. Like yung T P S sensor. Teka, hindi tayo makakuha. Walang malinaw na ano. Kuha, saan ba? Ayan, boching. Ito ang T P S voltage, point three nine. Apat yan. Habang ginagalaw natin ang throttle, dapat pataas yan ng pataas. Ayan, di ba? Tumataas. Dagdagan pa natin hanggang sa three fourth throttle. Good pa siya. Yun, bumagsak. Full throttle po. Atras natin. three point two, three fourth throttle. Tapos, i-full throttle ko po. Sagad. Pag sinasagad is one point eight. Boom. T P S ang sira niya. Yun lang. Sheesh.